Yan, merienda ang kulot. Ano merienda mo, lalab? Merienda niya, chicken skin. Tapos na siya nakakain ng ano, naubos na niya.
Na
Yogurt na isa, naubos na niya. Ang balak talaga namin bilhin, yogurt lang talaga, tsaka tinapay. Nagwala doon sa kalsada kasi hindi pa pala tapos. Pumunta doon sa may ano, chicken.
ayos.
Ayaw niya, ayaw niya umuwi.
Ayos ka talaga, lablab.
Done na? Konti na lang? No? Kinalat mo yung ano natin, no? Diyan ka pa talaga kumain. Ah. Ah. Ano yan, lalab? Hapunan mo na yan?